You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabrokoto? So ngayon na 3 days na nandito yung ano, yung Netoy, yung ano natin, yung sumama sa mga ibon natin. So kahit anong gawin ko, nililigaw ko siya, bumabalik at bumabalik. So ito siya. Ito, baka may dala pa tong sakit eh. Taba oh. Young bird siya, young bird. Na nilagyan natin ng ano, tawag dito, pink. So ito ay wild bird na bigla na lang dumating dito sa kampo natin. Tapos nabasa ko yung ano, yung mga comment doon sa last vlog natin. Sabi, try ko daw stay to dito, tapos subukan natin. So wala siyang ano, wala siyang ring band. So meron tayo ditong blue. Itong blue na to is pang money race old bird. Yan. Ito sa 2025, meron kaming old bird race, man race. So susubukan natin kung magkakasya rito, pero palagay ko magkakasya kasi payat to eh. So kung hindi man, pilitin natin. So lalagyan natin ng singseng. Tapos paglagay natin ng singseng, quarantine natin, i-flashing natin, tapos sama natin sa mga training natin. Lalagay natin doon sa ano natin, sa club race natin. Amin na club team for next year. Subukan natin yung magkakasya. I think lagyan natin ng ano. Eh puta, dumugo ka agad oh. Lagyan natin ng oil. Balik ako. So yun na nga, nalagyan na natin ng ano, ng oil. So subukan natin ipasok. Pero palagay ko mahirapan tayo rito eh. Pero dahil payat to, subukan pa rin natin. Pero kung di magkasya, wala tayong magagawa. Sana may pasok natin. Mukhang walang tibay yung ano na ito. Tawag dito. Yung balat. Mukhang umaano naman, <laughs> pumapasok naman. Ayan na. Ayan na, nasusugatan siya. So kuha tayo ng ano, subukan ko muna ito ipasok. Balik ako. Okay, so ayun na nga mga kabaroko, <laughs> na ipasok natin. Medyo dumugo nga lang ng bahagya yan. Pero okay na yan.
Isipin na nahabol pa natin. Pero kasi payat naman eh, kaya okay lang talaga, mahabol talaga. So ito ay tingnan natin kung hanggang saan siya tatagal. Ayan. So dahil sa comment nyo, meron tayong sa sample dito sa kampo natin. But ngayon na naka-quarantine muna natin tong si Netoy. Dumugo nga lang oh. Pero nilagyan ko ng ano eh, ng tawag dito ng sabon. Ayan. Alright, pero yeah. Yan na natin na si Netoy. Bigyan natin ng pangalan. Yun, Netoy na lang para Pilipinong Pilipino. No? <laughs> Titirahin pa ng ating German Shepherd. So, yeah, tignan natin na soon. Lagay natin doon sa ano natin, sa Warriors natin. So, tignan natin kung hanggang saan siya tatagal. Alright, so good luck dito kay Netoy. Yan, shoutout din sa nag-request. Alright, busog na busog si Netoy, oh. Hindi natin ito i-breed. <laughs> Baka isipin niyo, i-breed natin. <laughs> Hindi, malabo. Meron tayong mga solid na Warriors na rito. And then, sa mga naghahanap ng mga ibon, meron tayo rito anim na available na pwede natin i-out. Ano lang tayo, pag-usapan natin kung magkano gusto nyo kunin. So ito muna yung first bird natin. Late hatch natin. Yan, ito yung lahi ng mga ano natin. Mga winner natin dito sa kampo natin. Yan, yung ating mga red check. Yan. Anak to ni ano, ng tawag dito. Anak, no, yung nanay lang pala kasi yung father side niya is iba. Ano siya, red cannibal. Yan. So ito yung sa possible na cock. Yan. Tapos yung nestmate, ito rin, yung nestmate, possible na hen syempre. Yan. So yan siya. Pwede nga ito ipadala sa mga late hatch na ano eh, na race. Pero hindi muna ako mapapadala, kumbaga focus tayo sa one love race natin. Tapos ito naman yung ano, Black Tiger. Ayan. Ito Black Tiger natin. Grabe laki ng mga Black Tiger. Ganda oh. Mas gaganda pa to pag naglugo na to. Ayan. Kapag ka lumabas na talaga yung pagkabarako niya. Yun ang gandang ibon oh. Tapos ganda ng mga katawan. Ito naman puti. Yan, anak ni Bunso. Yan, yung ano natin na yung winner natin ng ano ng sa club, bali third place siya. Yan. Pero yung ate ni Bunso is first place naman. Yan, yan siya.
Matitibay itong mga puti natin dito. Ito yung nestmate. Yeah, ito yung nestmate. Yan o. Nestmate. Yan, ganda ang pagkaputi na ito. Grabe. May spot lang siya na brown. So sa mga may gusto, solid yung katawan niya, na PM lang sa page natin. Or mag-comment kayo. Pero ito, look. Ito, ano, tag dito, mas lumabas talaga yung kulay ng Black Tiger. Grabe, ganda. Batang bata. Yeah. You know. Alright, so yeah. PM lang mga kaburo ko to. Ganda na ito. So, kung gusto nyo, <laughs> si Netoy. Si Netoy. <laughs> Yan. Si Netoy, presyo ni Netoy, ano eh, nagkakahalaga yan ng ano eh, na $1,000. Yan, may $1,000 tayo. Yan. Bibenta ko sa inyo yan. Long distance. Ano yan, long distance relationship. <laughs> Hindi, so si Netoy, susubukan natin kung ano may papakita niya rito sa kampo natin. Ayoko sana siyang i-keep pero may nag-ano lang, <laughs> may nag-comment lang na i-try natin experiment. So experiment natin to. Yan, for ano lang, <laughs> for testing lang dito lang sa ano natin. Hindi natin lalagay doon sa one low price natin. Masyadong ano yun, tawag dito pangit tignan. Alright, so <laughs> quarantine natin, flashing natin. Bigyan natin siya ng tawag dito, bigyan natin siya ng magandang ano, tawag dito flashing, labas natin lahat ng mga bakterya sa katawan niya. So, yun na nga, ito meron pa tayo rito mga late hatch na ibon. Pakita ko sa inyo, pero hindi to pambenta, kumbaga pang stock. Tapos meron tayo rito ito pang sample. Yan, ito. Pinagpares ko yung ano, yung yellow tapos pula, pero pula ang lumabas. Trenton, yan. Tapos ito naman, ano, parang hindi ko alam kung anong tawag sa kulay na yan. Yan, ganda oh. So wala pa akong ganyang kulay kaya gusto ko siyang ilipad dito. Kasi ito naman, yung Maharlika natin, tapos si Peter Pan. So meron silang dalawang young bird. Ayan oh. So tingnan natin magiging resulta niyan. Alright. So possible na baka ipadala natin yan sa ano, tawag dito, padala natin sa Victoria Falls. But tignan muna natin yung magiging katawan. Alright. So yun na nga mga kaburo ko to. Bali tomorrow mag-aano tayo, tawag dito, babasketing tayo doon, tapos magre-release tayo. Tapos ano, tawag dito, Soon, magpa-first toss na ulit tayo. Yung kasama si Ama nandun. Ayun oh. Pa, pinto! Yan, so ayun na si Ama. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aming channel. Peace out. Let's go.